Guys, akyat tayo ng bundok guys. Nandito po ako ngayon guys sa ano, um, bundok ng Bubong, Bobongon, Santo Tomas, Davao del Norte. Ah, medyo paangat talaga guys. Sa likod ko yan, medyo, medyo mababa pa. Ito na, paangat na guys. Pasensya na ang cellphone ko, hindi masyadong malinaw ang kamera. Ang pakay natin ngayon ay ano, pupunta tayo sa tuktok nitong bundok na ating pinapasyalan. Hoy! Pabalik na mo! Kasyom! Yo, Col! Pwede mo saka din sa babaw, Col! Paangat talaga to. You know. Col! Okay ra makatkat ko diri sa ibabaw, Col. Oh. <laughs> Ikaw man na, Col. Ikaw na, Col, kuan batalo na? Ay, ikaw man din na, Col. <laughs> May nakita po akong ano, um, tao rin dito. Mukhang kakilala ko guys. Sa di inaasahan. Si no. Ah. Si kapatid na ano, Batalona.
Tingnan natin siya guys. Puputol siya ngayon ng kahoy. Yun. Si kapatid na Batalona. Ano sa'yo pangalan ni mo, Kol?
Neryo.
Kapatid na Nerio Batalona. Pero okay ra ba mag-video call?
Okay ra.
Samtang ka putol ka kahoy?
Okay ra gud.
Ah.
Ano kami na ano?
Ayan o. Ay, taas-taas pa magiday ni day. Gabog pa magiday ni katkatunon. Oh! Una lang mo. Pero layo pa ba kay Nicole o dol-dol lang ni?
Sa
Ni ibabaw ani.
hatag naman ang kanang kuan, may saging, hatag diha na.
Ah. Oh. Sa tirada nimo pamutol man nimo, Col?
Ay, suhulan na ko ani ya unyok.
Ay.
Suhulan na ko niya ani kay putol niya daw.
Mm.
Kay ang tamnan og saging lubi.
Ah. Wala ikuan Recall? Gasuri-suri usahay nga banakon?
Ah, layo tinuod na manakon na buntod.
Ha?
Layo tinuod na manakon tuyo buntod na ano sundot.
Ah. Try na ko sakal sa babaw. Oh. Lapit na ako sa tuktok guys. Yay! Whew. Yun. Nakikita nyo ba ang sa likod ko? Di ba kung mapapansin nyo, talagang parang nasa talagang nasa itaas na parte na ako kasi ang nasa likod ko guys, tingnan nyo na. Medyo mababa na parte na kung tignan nyo ang nasa likod ko. Kasi na, nasa itaas, medyo sa itaas na talaga ako na parte ng bundok na ito. Yan. Finally guys, um, hindi pa naman talaga ito yung tuktok na pinakamataas ang inakyat ko. Pero finally masaya na ako. Mukha baka di ko na siguro akyatin ang pinaka itaas kasi yung mga kaibigan ko nasa ibaba, tinatawag na nila ako eh. At baka may iwanan nila ako kasi baka uuwi na sila. Ito lang guys, makikita nyo, nasa itaas na parte na talaga ako kasi mapapansin nyo naman ang nasa likuran ko na parte ng ang nasa likuran ko ng mga parte na, na background is ano na guys, medyo mababang parte na kung mapapansin nyo kasi nakaangat ako na, kasi ako ay nakaangat na talaga oh, kung makita nyo. Ang nice, ang ganda ng view, napakaganda ng view.
Pag nature pag nature talaga, maganda talaga ang view guys. Pasensya na, medyo nauutal ako magtagalog kasi um, hindi ako masyadong marunong magtagalog pa. Nakasanayan ko kasi is hindi magtagalog. Ang ganda ng view.